Big news para sa mga unemployed. BINI situation is insane. BINI nagsampa ng kaso laban sa gumawa ng splice video na nagdulot ng matinding online bashing. Tingnan natin tong post ni Elite Newsfeed. We are also asking damages in the amount of 1 million for each girl. <laughs> Tayo natin ang buong, ito buong caption. We are also asking damages in the amount of 1 million for each girl. BINI nagsampa ng kaso laban sa gumawa ng splice video na nagdulot ng matinding online bashing. Nagsampa ng kasong kriminal ang P-pop girl group na BINI laban sa isang individual na umano'y nag-upload ng splice video na nagdulot ng matinding pambabatikos at panghaharas laban sa kanila sa social media.
Oh!
Ayon kay Attorney Joji Alonso, isinampa ang reklamo sa Hall of Justice ng Santa Rosa, Laguna dahil dito raw ginawa ang pag-upload ng naturang video. Ang kaso ay isinailalim sa Section 4B ng Cybercrime Prevention Act of 2012 kasabay ng unjust vexation sa ilalim ng Article 287 ng Revised Penal Code. <clears throat> So, sabi, paliwanag ni Alonso, this is not libel case. We filed cybercrime case under Section 4B of Republic Act 10175 in conjunction with unjust vexation. So, ipinunto ng abogado na ang orihinal na video na umabot ng 20 hanggang 25 minuto ay mula sa YouTube channel na People vs. Food. Oh my God. <laughs> Kung saan sinubukan at nirate ng BINI ang iba't ibang pagkain kalye gaya ng kwek-kwek, isaw, Betamax, balut at iba pa. Damn. Gayunpaman, ang spliced version ay pinaikli sa 2 minuto at puro negatibong reaction lamang ng mga miyembro na ang pinakita na lubos na nag-iba sa tunay na daloy na palabas. So, ito yung tinutukoy nila, guys. Oh, ito. People vs. Food Channel. Yan oh. Yan, papakita ko sa inyo yung clip.
We've got 11 iconic Filipino snacks from sweet childhood favorites to bold street food classics. Yay! <gasps> I'm so excited. Let's find out which ones will bring back some core memories and which ones you never want to eat again. How are you feeling right now?
Excited! Hungry! Hungry! Give it to us. Let's go!
And I have a little surprise for you.
Oh, it's hopyang baboy. I know this one.
Oh, okay.
Parang ano, parang it's like a buchi. It's like buchi.
Oh!
What's that?
Hopia!
Hopia! Hopia! Hopiang what po?
Others. Have you guys had this before?
No. Yeah, it's my favorite. No?
No, I haven't tried this before.
Dahil dito, nag-ugat ang matinding online bashing, pati na ang mga personal na pang-iinsulto at pagbabanta laban sa 8 miyembro. Ayon kay Attorney Alonso, labis na naapektuhan ang kanilang mental at emotional state dahil sa insidente. GG's. <laughs> BINI is now taking the stance to stop this kind of online bullying. It must be remembered that freedom to post online is not an absolute right and must be accompanied by truth, accountability, and responsibility. Giit ni Attorney. Dagdag pa ni Attorney Alonso, mabigat ang parusang kakaharapin ng respondent sa kanilang sakaling mapatunayang nagkasala. So sinabi niya, penalty here is not that small. It's prison mayor, which is imprisonment of 6 years and a day to 12 years. And on the top of that, I just like to add, we also are asking damages in the amount of 1 million for each girl. Sabi ni Attorney Alonso. Damn, tigi 1 milyon kada membro. Oh, you're cook. Sino itong YouTube channel? People vs. Food, bro, you're cook. <laughs> Kung mapapaboran ang kaso, maaaring makulong ang respondent ng 6 na taon at isang araw hanggang 12 taon. At bukod pa rito, humihingi ang grupo ng 1 milyon na danyos para sa bawat membro. Oh,
Yay! I'm so excited!
Binubuo ang BINI ni na Jhoanna, Stacey. Kilala na namin yan. Huwag na namin. <laughs> So, alright. So, ito yung bagong issue nila ngayon, guys, no? Tinutohanan talaga nila. Kung sakali mang mapapaboran tong kaso na to, man. Tigi 1 milyon. Fucked. Swerte naman nun. Sabi po ng mga comment dito, ay walang kasuhan, pag-iinsultuhan, insultuhan lang, hays, mga mahinang nilalang, <laughs> arte-arte, tapos di kayang makiartehan. <laughs> Grabe. <clears throat> Walang pumapabor sa kanila. <laughs> Halos lahat yun yung mga comments, guys. Hindi na kumikita sa performance nila, kaya peperahan na yung bashers. Sobrang gold. Alright. Grabe. <laughs> Daming galit. Daming galit, guys. Daming galit sa comment section. Yan. Tingnan nyo. Walang pumapabor sa BINI, guys. Yan. Madisband sana kayo. <laughs>
Kung hindi nyo pa alam, ang People vs. Food ay isang sikat na foreign YouTube channel na kilala sa kanilang food challenges at taste test. So dito, so ito na nga, so na-feature yung P-pop girl group na BINI. Sa full episode, pinatikim sila ng iba't ibang street food. At normal lang na may mixed reactions, may natuwa, may medyo nandidiri, lalo na sa balot. Pero ganoon naman talaga sa food tasting, di ba? Like, hindi lahat ng pagkain swak sa panlasa ng bawat tao.
So, ayun, kumalat ang splice video, ibig sabihin pinutol-putol at inedit para palabasin na parang puro negative reactions lang ang sinabi ng BINI. Ang impression tuloy sa netizens, maarte, hindi makapinoy at parang nag-look down pa sa sariling pagkain natin. So, ang problema, ang ibang-iba ito sa buong context ng episode doon kasi makikita na nag-enjoy din sila sa ibang food. Nagbigay sila ng honest opinions at hindi lahat negative, pero dahil sa viral clip, nagkaroon ng hate storm laban sa kanila <laughs> online.
So ayun mga unemployed, habang inaabangan natin ang mga susunod na update sa kasong ito, anong tingin nyo? Tama bang nagsampa ng kaso ang BINI? O overreaction lang ito? Drop your thoughts sa comments below. Don't forget to like, share, subscribe para sa mas marami pang ganitong diskusyon. Maraming salamat sa panunood.